Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil spirit, mga ganyan. Ano pa, sa mga psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Gemini, tignan po natin kung kamusta naman ang iyong kaperahan ngayong September 2023. Pwede nyo rin pong tingnan yung inyong Venus and Jupiter sign. Baka kasi di kayo makaresonate dito. Ayan. Karamihan kasi ng nanonood, ang titingnan nila is yung sun sign nila. Ayan po. Ang tandaan nyo po, ang sun sign is how you appear with people. Ano ba yung nakikita ng mga tao sa paligid mo? Yun ka sa kanila. Yun yung sun sign mo. Kaya kung gusto nyo po, regarding finances nyo talaga, Jupiter or Venus sign niyo, yung tignan nyo. We have Four of Pentacles, current financial situation. Marami dito, Gemini, nagtitipid. Ayan po. Parang meron kayong ayaw pakawalan dito na pera or pwedeng ayaw pakawalan na pagkakakitaan. Talagang Matindi ang kapit po ninyo dito. Ayan. Hindi ko alam kung nanghihinayang ba kayo dito. Ayan, baka may mga nagre-request sa inyo, mga anak po ninyo, bumili ng isang ganito, isang bagay na ganito. Ayan. Wheel of Fortune. Napakaganda naman ng finances nyo, Gemini. Oh. Alam mo, marami dito, ay sa lahat ng nabasahan ko, parang yung pinakamaganda na energy sa inyo. Ayan, need nyo na lang talagang mag-decide. Kaya ito, nahirapan yung iba sa inyo. Oh. Need nyo daw mag-decide. Kasi pwedeng once na pinakawalan nyo yung isang bagay na to, mas gagaan pa yung inyong finances, Gemini. So, tingnan po natin ano yung mga balakid, hadlang sa pag-unlad mo. Or ano ba itong mga blockages na ito? Spirit guide, tingnan po natin. Okay, round and round. Ayun po, pwedeng paulit-ulit na lang. So, natatakot nga yung iba sa inyo na lumabas sa inyong comfort zone. Round and round, di ba? Parang paulit-ulit na lang yung nangyayari sa inyo araw-araw. Gusto nyong mabago, pero wala naman kayong pagbabago na ginagawa. Wala naman kayong choices na iba. Gemini, so ayan, round and round. Parang alam mo yun, nasanay na kayo. Parang kahit nakapikit kayo, alam nyo na yung gagawin ninyo. Ganong energy. So, some of you, aware kayo na pag masyado kayong nasanay sa inyong comfort zone, wala na talaga. Yes, may growth, no? May growth naman na nangyari sa inyo. Kaya lang, hanggang doon na lang yung growth na yon. Hindi na yun mas aakyat pa. So, kung gusto nyo po na mas umakyat pa yung growth na nangyayari sa inyo, o yung pag-grow ninyo as a person, as a career woman, career man, is gawa po kayo ng mga bagay na hindi nyo pa natatry. Co-create. Tapos, huwag ka daw matakot na makipag-sosyo. Huwag kang matakot na may malaman pa. Ayan, kasi sa pakikipag-usap, meron talaga kayong malalaman. Meron at meron kayong matututunan. We have chop wood. Ayan, so hard work. Hard work pero kulang sa diskarte. Magkaiba kasi yun eh. Sabi nga, di ba, work smarter, not harder. So, yung iba sa inyo, you work harder, Gemini. Work smarter. Simulan nyo na yan. Yung pag-work smarter. Tignan natin kung sino po yung mga tao na nambablock, na mga balakid din, hadlang sa pag-unlad mo. Pwedeng nag-e-evil eye sa'yo to, kinukulam ka, ano pa, hinehex ka, nagpapalipad hangin. Yan po. Ito, number 3, di ba? Pwedeng kabit. 6. Wealthy man. Ayan po. So, isang mataas na tao. Okay?
Pwedeng mama's boy. Yung iba sa inyo, asawa nyo. Gemini. Kung meron kayong asawa. Meron dito, ayan, matandang babae, mayaman na lalaki. Naisip nyo kagad kung sino yan. Tapos meron tayo ditong, ayan, yung iba po sa inyo, kaya ganito, pwedeng asawa ninyo kasi pwedeng si mature woman sinisiraan kayo. So, ayan, may naninira sa inyo dito. Pwedeng biyanan nyo, sinisiraan kayo sa asawa nyo. May ganong energy. Pwede rin, baka may third party, tapos kinukonsinte ng parents. Yun po yung nakikita ko dito. Nakaka-apekto siya sa finances nyo. Kasi pwedeng, dapat kayo yung nag-uusap ng asawa mo, Gemini, regarding sa finances. Pero ang nangyayari, kanino siya kumokontak? Pwedeng sa nanay niya. Tignan natin. Ano yung ginagawang paninira sa'yo? Or ano ba to? Okay, the Fool. Ay. Yun. Kung nasa malayo yung asawa mo, Gemini, kahit sino man po sa inyo ha, sinasabi, pwedeng kayo yung nagloloko. Ayan, tapos nagsusungit ka daw. Parang naghahari-harian ka. Naghahari-harian, nagre-reyna-reynahan ka dun sa pamamahay, ganyan. Ayun, basta ganun ako. Kung ano-ano ang mga sinasabi sa yung paninira. Ayan o. Pero totoo, pagod na pagod ka naman. Parang alam mo yung nilalason niya yung isipan ng asawa mo. So mag-ingat kayo sa ano nyo, sa biyanan nyo. Baka may kakayahan siya. Kung hindi man siya, kasi pwedeng kakayahan niya kasi is yung pag nagsasalita siya, nagkakatotoo talaga. Yung mga sinasabi niya, lalo na pag may emosyon, pag galit. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng may alam talaga yung biyenan ninyo or kung sino man tong mature woman na to at kung sino man tong third party na to sa mga ganyan, sa mga black magic. Tignan po natin sino naman yung mga tao na pwedeng makatulong sa'yo, Gemini. Spirit guide, sino naman po yung mga tao na pwede pong makatulong kay Gemini? We have official person. We have mature man. Okay, so yung isa, sinisiraan ka. Isa naman, kakampi mo. <laughs> Ayan, tsaka anak mo. So, pwedeng sila yung magpapatunay sa walang katuturan na sinasabi nitong isang panig. Mukhang magkaaway, no? Mukhang hindi okay dyan sa environment nyo, sa tinitirhan ninyo, Gemini. Tignan natin. Okay. So, makakatulong sa'yo is anak mo. Ayan. Iba naman sa inyo, pwedeng asawa nyo to. Oh.
We have Queen of Cups. So, ayan, inspiration. Tapos, pinapayuhan din po kayo. The Hierophant, yes, nagpapayo. So, may tao naman talaga dito na gusto maayos yung marriage ninyo, maayos yung maging maayos kayo. Ayan po. So, ito, more on advice yung nakikita ko dito. Hindi sa finances. Ayan. Pero more on advice, paano mag-level up yung finances mo, yung pinagkakakitaan mo, paano siya lalago. Yun yung nakikita ko na tulong sa'yo ng taong to. Hindi siya regarding finances talaga. Pero, paano yung gagawin mo sa business mo? Paano yung gagawin mo sa career mo? More on advice. Tignan natin. Tas ayan naman po sa anak mo is inspiration mo siya, Gemini. Tignan natin. Kung di naman po yan anak, pwede po na yan po ay inyong mga pamangkin. Kasi iba sa inyo pwedeng wala namang anak. Check po natin ano yung mga paparating na blessing, swerte at strength pagdating sa iyong kaperahan. We have departed loved ones. Ayan, meron dito maghihiwa-hiwalay na kayo. Yan po, pwedeng kasi kung sino man yung nakasira sa relationship ninyo, hindi ba? So, iiwan nyo na. Pwede po na matatauhan na yung asawa mo, Gemini, na hindi pala siya dapat makinig sa tao na yon, wala naman palang iba pagdating dito sa marriage ninyo. So, tingnan nyo po kung sino yung naninira sa inyo. Diba? Kasi ang pangit naman na, or ang sakit naman na masisira lang yung marriage ninyo dahil sa isang tao na ito na wala namang ambag sa pagsasama ninyo. Dance. May celebration din tayo dito. Ayan po. So, meron dito, pwede na kung kayo po ay aalis na ng bansa. Ayan. So, pwedeng may despedida party. We have bridge. Ayan. So, may puputulin talaga kayo dito. More on pagputol yung nakikita ko. Kailangan nyo itong gawin. Ayan, i-flash nyo na daw yung mga tao, yung mga negative things. Mas magkakaroon kayo ng lakas, Gemini, tapusin na yung mga connections na hindi naman po talaga nakakatulong sa inyo. Childhood home. Meron dito uwi ng probinsya, meron naman dito aalis na po. Aalis na kayo ng, parang aalis na kayo sa side ng asawa mo, parang ganyan. Airplane, ayan nga, may magta-travel dito. It's either pauwi or paalis ng bansa yan. Ayan po. So may progress na mangyayari kasi mas makakapag-focus po kayo sa family ninyo, mas makakapag-focus kayo sa pera ninyo. 18, 5, 22, 13, 6, 3, 25, 40, and 42. Yan po yung iyong lucky numbers, Gemini, para ngayong September 2023. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin for Gemini. Let go of guilt. Ayan, wag daw kayong mag-guilty. Kasi nga, may mga puputulin kasi kayo dito na mga connections. Kasi nga, yung iba sa inyo, dahil siguro family members nyo to, magigilty talaga yung iba sa inyo. Mafe-feel nyo yan. When you allow your light to shine brightly, you inspire others. Forgive yourself for what you think you've done or not done, and trust that God loves you unconditionally for who you are. Learn and grow from past mistakes instead of berating yourself for them. So, let go. Kailangan nyo po yun. Alisin nyo yung guilt na nararamdaman ninyo. Minsan, napapangunahan kayo niyan. Hindi nyo pa man nagagawa na putulin yung isang connection na toxic na sa life ninyo, pero naaawa kayo eh. Pwedeng mas nangingibabaw yung nararamdaman ninyo. Nakakaawa naman siya. Kapag umalis kami dito, wala na siyang makakasama. Ayan, lalo na kung yung iba sa inyo, problem nyo talaga is yung biyanan nyo. Ayan po. So, kailangan nyo mamili eh. It's either ano ba, papalakihin nyo ba yung anak ninyo sa isang toxic environment na kayang-kaya nyo naman pong alisan. Hindi ba? So, huwag kayong mag-guilty kasi para po yan sa peace of mind ninyo. Kapag may peace of mind kayo, mas mabilis na papasok yung kaperahan. Pag may peace of mind kayo, mabilis kayong makakaisip ng mga bagay na pwede pang magbigay ng growth pagdating sa money po ninyo at sa career ninyo. Mas makakapag-focus kasi kayo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Gemini, and see you again on my next video. Bye-bye po. Ingat kayo always.